Warning, ang lahat ay pawang katatawanan lamang. Hango ito sa True to Life story. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng tagapagbalot ng tinapay sa kanto.
Malamang meron na namang iiyak pag nilabas ang track na to.
I will love you, think about you.
At ayun na nga guys. Guys, marami sa atin ngayon eh naghahanap ng forever. Marami sa atin ang naghihintay ng forever. Pero ako nakita ko talaga dun sa dalawang mag-asawa na to na talagang may forever sa buhay ng tao. 11 years sila, tapos ang sweet sweet, matapos mga pamilya, nakapangandong sa kanila yung mga pinamili, tapos nagpipisil-pisil pa kaya hindi ko natiis. Kinapitan ko guys. Well, sa lahat, sana makakita kayo ng forever nyo. Dito po si Bangis, titignan at naghahanap din ako ng forever ko. Pero para sa akin kasi, ang forever ko, yung Panginoon Diyos, yung pamilya ko, yung mga anak ko. Kasi kahit na wala akong asawa, mahal ko pa rin sila lahat in Jesus name. Diba? So, simulan na natin ha. Babalik ako para mapanood nyo. Bye-bye! Ang tamis ng pagmamahalan ng dalawa na to. Isipin mo pagkatapos mamalengke, umupo dyan, dala-dala pa yung mga ano, tapos ang lambingan. Minsan tuloy, eh, napapaisip ka lang forever sa mga to. Opo, kanina ko pa pinagmamasdan to. Talagang ang tamis, oh. Teka, hindi na makatiis si Bangis, lalapitan ko na to mga to. At ayun na nga, guys, lalapitan ko na to mga to. Hindi na ako makatiis talaga. Hindi na ako makatiis. Masyado na ako naiinggit. Hi, good morning.
Hello.
Hello, ako nga pala si Rod. Ako yung, kasi kanina ko pa kayo nakikita pagkatapos yung mamili, tapos nakaupo kayo dyan. Ang tamis-tamis yung dalawa. Magkano-ano ba kayo?
Mag-asawa po.
Mag-asawa kayo? Ilang years na?
11.
11 years?
Ay!
Goodness. Parang naniniwala na ako sa forever. Nahanap ko kasi yung forever ko. Ano bang nagustuhan mo kay sir? Ano nagustuhan mo kay sir?
Ano po, open siya sa family ko.
Talaga? Maganda yan. Ikaw naman, sir. Anong nagustuhan mo kay ma'am?
Wait.
Maganda.
Ay, siyempre naman.
Mabait, mabait.
Bisaya po kami, sir, taga ano, taga-apply po kami dito.
Eh, lahat tayo ay Pilipino. Tsaka batiin niyo yung mga ano nyo, kaibigan nyo dun sa inyo.
Hi po.
I-upload ko to.
Ano pa?
Ako kasi, wala akong forever eh.
Ano ba din?
Kasi lahat ng ayaw ng asawa ko, yun yung nakita niya sa akin, lahat ng ayaw niya sa lalaki, kaya iniwan ako eh. Oh, kaya naghahanap ako ng forever. Pero natutuwa ako sa inyo, pero sa isang banda, bitter ako. Diyan na kayo, nakakainis kayo.
Wag bitter.
Forever, forever, nakakainis kayo.
Wag bitter, sir.
Che! At ayun na nga guys, ito interview natin sa huli sila mama at si sir. Magpapasalamat ako kasi naging part sila na actually hindi namin tinik yun ng ano, walang script. Diretso lang, pinorever ko lang kasi ang sweet talaga nila in real life eh. Ma'am, sir, pakilala po kayo sa vlog ko.
Ako po si Jerry.
At ako naman si Jade.
Sila po yung naniniwala sa forever na taga Bisaya po. Paano? Magpapaalam na kami lahat, ma'am.
Goodbye!
Bye-bye!
Bababaero, bababaero, bababaero daw ako.